Sa karugtong ng ating kwento. Nang may seryosong tingin, tinanong ni Miss Jiang ang pinuno na mukhang alam nito ang mga plano nila. Naghihintay ba sila dito? Sagot ng pinuno, Miss Jiang, ang talas mo gaya ng inaasahan. Alam naman niya siguro kung ano ang mangyayari kung hindi ibibigay ito sa kanya. Nilabas nito ang dalawang matulis na sandata habang nakangising nakatingin sa kanya. Nagalit si Tio Chen, sumisigaw na maglakas loob silang kumilos nang makita nila, hindi sila sasantuhin ng kanyang martilyo. Biglang nagsalita ang isang kasamahan nila sa kanyang likuran, si Jiwan. Sinabi nito, para maging ligtas, ibigay nito sa kanya ang Windfire Ape at aalis siya para kumuha ng mga reinforcements. Nang walang pagdadalawang isip hinagis nito ang nakabalot na balat ng Windfire Ape patungo sa kanya. Ngunit biglang tumalon si Ye Chuan, niyakap ng mahigpit ang nakabalot na balat. Napasigaw sa gulat si Jiwan, na bigla sa nangyari. Sinigawan niya ang bida kung ano ang ginagawa niya. Hiniling nito na ibigay na ito ngayon. Habang nakayakap sa gamit, sinabi ng bida na siya mismo ang nagbalat ng bagay na ito, syempre hahawakan niya ito, mas ligtas. Nagngitngit sa galit si Jiwan, magsasalita pa sana ito, ngunit pinutol na ni Miss Jiang ito sa pagtawag ng kanyang pangalan. Habang nakangisi, sinabi ng pinuno ng kalaban, mukhang hindi nagkakaisa ang kanilang Nine Heavens Alliance. Nainis si Miss Jiang habang nakatingin kay Jiwan. Inisip niya, sa panahon na ganito, ang unang iniisip nito ay ang pagtago ng Windfire Ape. Napagtanto ni Miss Jiang na isa itong taksil. Habang naglalabas ng madilim na kulay pulang aura at nanlilisik ang mga mata. Galit niyang tinanong si Jiwan, kung nangahas siyang pagtaksilan ang Nine Heavens Alliance. Pasigaw itong sumagot habang tinuturo si Ye Chuan, bakit siya ang pinaghihinalaan kesa sa bagong kasama. Sagot nito, hindi mukhang traidor ang lalaking yan. Dahil sa narinig, ang bida ay bahagyang natahimik na nakatingin sa dalaga. Samantala, si Tio Chen, biglang pumunta sa likuran ni Jiwan. Tinaas nito ang malaking martilyo habang nagliliwanag sa kulay pula ang mata, galit niyang sinigawan ito na traidor. Ngunit kalmado lang itong nagsalita, hindi niya kayang panindigan ang paraan nilang mga dalagang kumilos ng walang dahilan. Ang atake ni Tio Chen ay malakas na tumama sa lupa, nag-iiwan ng malakas na dagungdong sa hangin. Nagawang ilagan ni Jiwan ito habang sinasabi na bawat tao para sa kanyang sarili. Ang alyansa ng Thunder Lion ay nangako sa kanya ng ilang beses ng gantimpala, at ang mabahong brat na iyon ay sinira ang lahat.
Umatras si Jiawan at lumapit sa pinuno, tinawag niya itong Panginoong Lei, at sinabi, muntik nilang makuha ito, ngayon kailangan nilang gawing mahirap. Si Tio Chen ay muling umatake, direktang humarap sa dalawa. Habang tinaas nito ang malaking martilyo, sinisigawan niya si Jiawan, alam nito ang ginagawa niya sa mga traidor. Sumagot ito sa kanya ng may pang-aasar, tinawag siya nitong Big Dummy, at sinabi, sa bilis niya hindi man lang siya nito mahawakan. Bago pa man tumama ang atake ni Tio Chen, agad itong sinalag ni Panginoong Lei, sa isang pagwasiwas, nagawa niyang paliparin ang malaking martilyo. Sa lakas nito halos nag-iiwan ng malakas na bugso ng hangin sa ere. Habang nakangisi at may madilim na aura, inutos niya. Patayin ang brat na iyon at agawin ang balat para sa kanya. Samantala, natulala si Tio Chen habang nakatingin sa malaking martilyo niya na nanginginig pa rin sa lakas ng puwersang tumama sa kanyang sandata. Nanlaki ang mata niya sa gulat at napagtanto niya. Nakapasok na ito sa ikalawang yugto ng Master Realm. Habang nakangiti at naglalabas ng maitim at maputlang kulay lilang enerhiya sa katawan, sinabi ni Panginoong Lei, dumating sila ng handa para harapin ang Nine Heavens Alliance. Wala sa kanila ang makakaalis ngayon. Habang nagliliwanag sa kulay pula ang mata, nakangiti itong mabilis na sumugod patungo kay Tio Chen. Ang kanyang dalawang espada ay nababalutan ng kulay lilang liwanag na gumuguhit sa hangin. Nagawang salagin ni Tio Chen ang ginawa nitong atake, ngunit nahihirapan siya sa lakas nito. Sinubukan niyang atakihin ito gamit ang kanyang malaking martilyo, ngunit mabilis itong tumalon sa ere, naghahanda muling umatake. Samantala si Jiawan ay seryosong tumitig kay Ye Chuan habang hawak ang sandatang nasa kanyang likuran. Mabilis itong tumakbo patungo kay Ye Chuan na hanggang ngayon ay yakap-yakap pa rin ang nakabalot na balat, ngunit biglang natigilan si Jiawan at biglang tumalon pa itaas. Ang sunod-sunod na atake ni Miss Jiang ang kanyang inilagan, malalakas na atake na nagdudulot ng pagsabog sa lupa. Napaatras siya at lumapag sa tabi ng dalawang tauhan ni Panginoong Lei, inutusan niya itong pigilan nila si Miss Jiang. Huwag nilang hayaang makagalaw. Nagtinginan muna ang mga ito sa isa't isa, pagkatapos sinimulan nilang atakihin si Miss Jiang. Ang isa ay gumamit ng apoy na pag-atake, ang isa naman ay nagpalabas ng tubig. Bago ito tumama kay Miss Jiang, gamit ang kanyang musikang sandata, pinatamaan niya ang mga atake ng kalaban ng matutulis na enerhiyang bughaw na nagmumula sa kanyang pagkumpas.
Bahagya siyang napalingon at inisip niya, si Ye Chuan ay baguhan pa lamang sa unang ranggo ng Climbing Pond Realm, hindi siya makakatapat kay Jiawan na nasa ikalimang ranggo ng Climbing Pond Realm. Muling pinuntirya ni Jiawan si Ye Chuan, habang lumulusob ng mabilis, tinawanan niya si Miss Jiang dahil kumuha siya ng basura bilang backup, at sinabi niya na babayaran nito ang kahangalan niya. Napasigaw sa takot at pag-aalala si Miss Jiang kay Ye Chuan, sinabihan niya ito na mag-ingat. Bago pa man makalapit si Jiawan, nagpalabas si Ye Chuan ng nakakatakot at madilim na kulay pulang presensya. Natigilan siya at nanlaki ang mata sa takot, sa kanyang kamalayan ay nakikita niyang nakagapos siya sa krus at mukha siyang baboy. Lumabas ang system notification na nagsasabing ang Blood Shadow Rhinox ay na-activate. Ang Blood Shadow Rhinox ay narating na ang antas tatlo. Tinaas ni Ye Chuan ang kanyang sandata habang napapalibutan ng madilim na kulay asul na aura, sa isang pagwas-iwas ng kanyang kutsilyo na paatras sa takot si Jiawan. Pagkatapos ginamit ni Ye Chuan ang Nether Shadow Sweep, naglaho siya sa harapan ni Jiawan at mabilis na punta sa likuran. Nang maramdaman niya ito, agad siyang naghanda sa pag-atake habang sinisigaw niya, "Ikaw, brat, gusto mo bang makipagkarera sa akin? Bata ka pa, makakahabol ka ba sa akin?" Ngunit natigilan siya nang makita niyang hinarang ni Ye Chuan ang nakabalot na balat. Inisip niya, hindi dapat masira ang bagay na ito. Ngunit nagulat siya sa isang iglap na gawa ni Ye Chuan na hiwain ang kanyang hita. Napahandusay siya sa sakit habang tinutuya si Ye Chuan na isang asong dumi, naglakas loob siyang maglaro ng marumi. Lumapit si Ye Chuan kay Jiawan nang may nakakatakot na ngiti, habang hinahawakan nito ang kanyang pisngi, sinabi niyang nahuli niya ito. Nang makita ito ni Miss Jiang, inisip niya na ang batang ito ay hindi pangkaraniwan, bagaman unang ranggo ng Climbing Pond Realm, lumalaban siya ng higit sa kanyang antas at pumapatay ng mga kalaban na mas malakas pa sa kanya. Maliban na lang kung ang kanyang propesyon ay isang god tier na propesyon ng labanan. Bahagyang lumingon si Ye Chuan kay Miss Jiang na patuloy pa ring nakikipagsagupaan. Nang mapansin ni Miss Jiang na natapos na ni Ye Chuan si Jiawan, tinawag niya ito, hinihiling sa kanya na tulungan siya. Ngunit hindi niya ito pinansin, bagkus lumingon siya sa direksyon kung saan patuloy ang pakikipaglaban ni Tio Chen kay Panginoong Lei. Nagawang salagin ni Tio Chen ang malakas na atake ni Panginoong Lei, ngunit naglabas ng kulay lilang enerhiyang kidlat ang dalawang espada nito, dumaloy sa buong katawan ni Tio Chen. Napasigaw siya sa sakit nang maramdaman ang lakas ng kidlat na ito.
Habang nakatitig ang bida kay Panginoong Lei, inisip niyang hulihin muna ang pinuno. Ngayon mismo kailangan nilang patayin agad ang pinuno ng Thunder Lion Alliance. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.